Good morning mga kabi, kumusta po kayo? Nakita na naman tayo sa loob ng 4 months, hindi kami nakapag-vlog. Pasensya niyo na po, sobrang busy lang namin ni Mrs. Siyempre yung mga bata nag-aaral na ulit, back to face to face na sila. Siyempre bilang magulang o tatay, nanay ng inyong mga anak, siyempre busy tayo sa kanilang pagluluto natin sila, susunduin, hatid sundo sa eskwelahan. Yun ang rason kaya hindi ako nakapag-vlog na masyado. Pero sa ngayon, balik na nga tayo. Tapos, ano pa ba? Siyempre, nag-focus na rin ako sa goldfish. Kaya yung pangalan namin ay EA Goldfish na. Hindi, pinalitan namin yung dating EA Fish Lab. At yun nga pala mga kabi, update ko rin kayo sa aming yung rancho na sinali namin sa, o sumali kami sa, di ba dati, noong June pa yun eh. Sumali kami sa Grow Out Challenge, di ba, yung goldfish na rancho. Dalawa sila. Galing kay Sir Mike. Ngayon, nalungkot kami siyempre. First time namin sumali sa Grow Out Challenge, tapos namatayan kami ng alaga. Magwa 1 month na rin yun eh, namatay. Nagkasakit. Nagkasakit ng dalawang rancho namin kasi ulan na ulan noon. Una, nagka-white spot, pero napagaling ko. After 1 week ata, nagkasakit ulit. Hindi ko alam kung bakit ayaw kumain. Ay, siyempre, baguhan lang ako sa pag-aalaga ng rancho. <clears throat> Sensitive din pala, medyo sensitive. Yun, namatay. Wala tayong magagawa, ganun talaga buhay. Ayaw mo man, gusto mo, hindi natin makakontrol yan. Kaya ako, yung 2 years na rin ako sa pag-iisda ngayon, October, September, October, gano'n. 2020 kasi ako nagsimula eh. Hindi natin tayo maiwasan na mamatayan at na mahal na mahal natin isda natin. Kaya dapat, ako bilang 2 years na ako sa pag-iisda, hindi ko iniisip yung sarili ko na matagal na talaga ako, o veterano na. Iniisip ko yung sarili ko, baguhan pa rin ako. Marami pa tayong matututunan. Kaya Yan mga kahabi, tara samahan niyo ako, punta natin ang ating munting isdaan. Dito na rin tayo mga kahabi. Una natin i-update syempre ito ng shovel nose ng anak ko. Ayan o. Shovel nose. May kasama mga feeders. Tapos sa paglagyan pa, <laughs> kaya hindi ako na sinama. Tapos yung tubig niya na nag-water change tayo, dadagdagan natin siya. Hanggang dito lang ang tubig. Kaya para makalangoy siya na mas maayos ng umaga. Tara, punta naman tayo sa labas. And mga kahabi, dito pala sa aming malapit sa lababo, sa kitchen namin, and yung mga tank natin. Tapos dito, meron tayong rhino and goldfish. 20 gallons na wala pang laman. Yung mga 5 gallons na diyan ko nilalagay yung mga may sakit na goldfish ko. Ginagawa kong hospital tank. Ito. Kaya may goldfish tayo na mga pet grades. Ayan, hindi ako nilalagay iba. Ito, 35 gallons. Ito pa, 35 gallons ulit. Dati si shovel nose. Nililipat ko lang doon sa 50 gallons. Nakasama yung feeders kanina, nakita niyo. Ngayon, tara, punta tayo ulit sa labas. Tapos mga kabeyan, yung 75 gallon tank natin. Ayan yung mga ating breeder, yung mga import na ibang import. Iba island born na Calico Oranda. So, ito paborito ko dyan. Yan ang paborito ko. Napakalaking panda. Si Panda. Tapos dito sa baba, ayan, yung mga fry ng goldfish natin. Mamaya i-water change ulit natin yan. Mababa na yung tubig. Then dito, yung mga galing sa labas, pinasok muna. Yung mga resins. Labas na tayo mga kabi. Yan yung mga ranchu fry. Palahi na natin, hindi pa natin nakakal. Sa baba, meron tayong ayan, ating ginugroom.
Ating ginugroom na galing sa Mindanao. Hindi ako nagkakamali. Sir Kevin. Kaliko na to. Ori Oranda na yan. Sa diba? Saan pala rin? So ito sa pang 75 gallon tank natin. Ayan, mga pinagsama ko yung mga Ryukin at mga Calico Oranda na material. Dito sa baba, hirap din pala pagka maraming isda. Ano, pagka kaunti lang lalagyan mo, kawawa din yung isda. Kaya payo ko sa inyo mga kabi, bibili kayo ng isda, siguraduhin nyo marami kayong tank na paglalagyan. Lalo na kung goldfish. Ito, pansamantala ko muna dyan, pinagsama yung rancho tsaka mga Calico Oranda. Habang yung isang tank natin doon, mamaya papakita ko sa labas. We 100% water change ko kasi sobrang green na talaga yung tubig. Hindi na sila makita, kaya pinagsama ko muna silang dalawa dyan. Yung mga rancho natin at mga Calico Oranda. Dito, ayan, makikita yung mga kabi, oh. Wala na tayo mga isda talaga. Pero may mga platy pa tayo, tsaka molly, balloon molly. Ayan, yung mga water change natin yan. Isa, dalawa. Ayan, ayusin natin. <clears throat> Hindi ko talaga na asikaso itong isdaan. Kaya babawi tayo nitong sunod mga buwan. Tapos dito naman may 50 gallon tank tayo. Ayan. Nakikita niyo mga Calico Oranda na mga fry. Ayan. Hindi ko pa kinalya kasi dati nadala na ako. Pag kinakal ko sila, napapansin ko ilang beses na namamatay yung mga fry kapag nilipat ko sa ibang tank. Ewan ko kung bakit. Baka may mali akong ginawa o iba natin. Kaya ganyan muna gagawin ko. Total, bibenta ko naman yung fry na matila at saka yung mga pet rate. Kaya, ayan, pinagsama ko muna sila. Paglaki na, tsaka ko na ikakal talaga. Para, ano lang, pahiyang lang. Ito, sa 15 gallons ng ulit natin sa baba. Ayan, may mga albino hammerhead pa tayo natira. Tsaka yung isang malaking koi fish na yan. Kaya ito naman mga kabi, medyo malabo yung tubig at di pa tayo nakapag-water change.
Ayan mga kabis, nasabi ko sa inyo, yung kulay ng tubig sobrang green kasi natatapatan ng araw. Ayan. Kasi ito yung tank na nakalagay yung mga rancho natin na nilinis ko. Eh, sobrang green na ng tubig at madumi na talaga. Hindi na sila makita. Kaya ito nang gawin ko dyan eh, ganyan talaga kulay niya. Hindi na magbabago. Green na green yung tubig. Oh. Madalas ka magpalit, green pa rin. Kasi sa dala ng sunlight na tumatama sa tubig. Tapos yung dumi ng mga isda. Ayan. Pero pag walang isda, tingnan nyo, clear na clear. Oh. Linaw, di ba? Tapos ito yung 50 gallon tank na nabigay sa atin. Mga balon molly yan. Dito, ayan o. Oh. Sabi ko may kalaban o. Oh. Ayan, nangangain ng fry, yung palaka na yan o. Oh. Yung mga kabi o. Oh. Daming fry. Nakita nyo ba? Yung mga itim-itim na yan. Ayan na kayo ng mga palaka, kalaban natin. Yung mga breeder ito ng molly. Ayan, yung palaka ito. Mamaya ito, okay. 50 gallon tank. Ano pang laman? Ayan, may mga molly na dyan. Ayan, molly. Nakakataba. Parang sa monster fish. Ano, platy. Platy molly. Danyos pa. Nilalagay yung mga molly fry. Mga molly fry. Yung water lettuce.
Hulihin ko na to ang ating palaka na to, ang bugoy na to. Diyan muna kayo mga kahabi, hulihin ko na ang ating palaka. Ayun mga kahabi, nakita niyo ating munting isdaan after 4 months. Maraming dapat asikasuhin, gawin, water change. Tapos yung mga isda pa natin na bibili pa tayo ng mga ibang breeder. Tapos, papasalamat nga pala kami ang EA Goldfish, mga subscriber namin na naririyan pa rin, hindi kami iniwan sa loob ng 4 months kahit hindi kami gano'n nakapag-upload ng video. Maraming salamat sa inyo. Sa bago nga pala na nanonood sa ating YouTube channel, pwede kang mag-subscribe dito, subukan mo, wala nang mawala, di ba? Lalo na kung mahilig ka sa ornamental fish. Sama-sama tayo at matuto pag-aalaga dito sa ating hobby. Yun lang mga kahabi. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye.